Yellow, yellow, mga katigang. Ito yung third round. Third round ko ay sushi. Salmon, tuna, shrimps, seaweeds, guacamole. Ewan ko yung orange dyan. Ewan ko yung puti na yan. Pero ito, avocado yata itong isa. Ito. Ito parang may avocado. At saka ito. Ito yung ano, third round ko. Kaya ngayon, tikman natin ang ano, ang sushi nila. Kung masarap. <laughs> Okidoki, mga katigang. Tuloy ang lamon. Ito pala yung sawsawan ko. Ano ito, linagyan ko ng pangalan to, wasabi. Hindi ko masabi. <laughs> Nilagyan ko ng wasabi. At saka yung pangalan to, luya. May luya, ayan. Okidoki. Tuloy ang lamon. Bye-bye.